Meron tayong unboxing review. Ang mga senior dito, hindi na kailangan pumunta sa ano, sa barangay, guys. Hinahatiran sila dito. Hindi katulad sa Pilipinas talagang ano, pipila ka pa sa barangay kahit may edad ka na. Kailangan mo palang pumunta ron at magpahid. Dito talaga hinahatid. O, diba? Yan o. Kung gusto mo magkaayuda, hatid, hatid dito. Kahit malakas ka pa. Ayan. Hinahatid siya, guys. So, tingnan natin ang laman ng ito ang kanilang ayuda. May bigas pa nga, guys. Sinabas. Kaya mahal nila rito ang matatanda. Ayan tayo. Nabibigyan natin si Lola. Ala, ng cake kasi, yan o. Masisira to pag hindi kinain. Ah. Ayan na ang cake. Ah, ayan. Ayun. Oh. Ayan, ang cake dito. Kunin natin yung siguro siguro si Lola. Ano kayang ginagawa? Yan. Bigyan natin si Lola. Kasi hindi man ako kain na ito, masisira lang. Ah. Hmm. Wala ba yan? Matamis na. Tingnan natin yan. Kung matamis. Parang ma- parang hindi matamis ah. Makakain nga. Hindi sana kakain. Inaakit ako eh. Pero parang hindi matamis kasi sa matatanda yan. Inom na tayo ng tubig. <laughs> Inom na tayo ng tubig kasi ano. Pero hindi man siya matamis. Mm, matamis. Sakto lang. Ang tabang? Ang tabang nga. It's moderate. Ah, ito maganda. Hindi matamis.
Kumakain na. No.
在这里啊，在这这。
Boje. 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 Kumain ako nito, guys. Hindi lang anak, matamis yun. Ilang buwan ko na hate to. Ilang buwan. Nang tinapay ulit ako. Ay, bahala na. Nakakabulol. Si Ate Lolo. Sarap ah. Sarap. <clears throat> Ang sarap. Sabi ko, hindi ako kain tinapay. Pero matabang ang pagkakagawa. Inuman na lang natin to ng ano, maraming tubig. Hmm. Calories to guys. one hundred calories. Yung fifty ko maging fifty-one. For sure. Yun ang aking vlog for today. Yun nyo. Ako naman to. Ang dami. Hindi man ako kumakain din noodles. For watching.